Paano kung may chance kang makausap ulit ang isang taong wala na sa mundo? Susundan natin dito ang isang mag-asawang nawalan ng anak. Dahil dito, lumapit nga sila sa isang program kung saan may magpapanggap nga na anak nila at hindi lang basta acting kundi kamukhang kamukha rin talaga nung tunay nilang anak. Sa pagdating nga nito sa bahay nila at sa ilang oras nga na pagsasama nila, dito nga nila susubukang magkaroon nga ng closure na hindi nga magiging madali. Mas mabubuksan nga yung mga problemang nadala na nga sa hukay kung saan malalaman nga nila ang nararamdaman ng isa't isa at kung bakit nga ba pinili ng anak nilang mawala na nga lang sa mundong ito. Title ng short film, The Resemblance. Yes, available to sa Red Streaming app and fifteen minutes lang to and sobrang nagustuhan ko to. Ngayon na lang ata ako ulit naiyak sa isang movie or short film dahil na nga sa ganda nga ng kwento nito na talagang kapag nalaman mo nga yung mismong layers ng kwento, doon ka talaga maiiyak eh. Once na na-realize ko nga yung relationship nga nila bilang family and kung bakit nga ba nagawa nung anak niya yung ginawa niya, ayun yung nagpaiyak sa akin. Basically kasi yung anak nga nila dito ay gay and yung tatay and or both parents nga din, hindi nga nila tanggap yung anak nila, and so nagkaroon nga to ng masamang epekto doon nga sa mental health nga ng anak nila, kaya nga ayun yung ginawa niya. Nakakaiyak siya for me kasi it's a very realistic story na marami talagang tao yung naka-experience nga ng ganito and may mga magulang talaga na hindi tanggap yung anak nila to the point na may masasaktan mentally or physically nga. Tulad nga nung ginawa nung tatay na sinabihan nga niya yung anak niya na mas okay na nga kung wala na nga siya, tapos hindi nga niya tinanggap kung sino yung anak niya, na ayun yung nakakalungkot sa ilang mga magulang na hindi nga nila nare-realize yung epekto ng mga sinasabi or actions din nila until it's too late nga. It's sad yung pagsisisi nga nung tatay na nakukonsensya nga siya na isa siya sa dahilan kung bakit nga ba nawala yung anak niya, pero ayun nga, wala na siyang magagawa and he has to live with what he's done nga. And it's sad din na yung nanay niya, alam na ganun nga yung ginagawa ng tatay nga niya sa kanya, pero siya din mismo bilang nanay, wala siyang ginawa para protektahan and suportahan yung anak niya. So in terms of storytelling naman, as long as matanggap mo nga yung mystery and supernatural angle ng kwento, mas magiging maganda siya. Siyempre, realistically, medyo weird lang na nakahanap sila ng kamukhang kamukha ng tunay nilang anak na parang pinagbiyak na bunga. Dagdag mo pa na may mga alam siyang information na hindi naman public knowledge. Like, paano niya nalaman yung mga detalye na yung pamilya nga lang yung nakakaalam? Ayun yung hindi na nasagot eh. Na siguro we could say na itong actor doon sa movie ah, sinapian din siya something <laughs> nung tunay na anak nila. So ayan, siguro for me, I didn't like na medyo the parents got away from what they've done too easy. For me, para sa ginawa nila, there should have been a bigger consequences kasi it doesn't send the right message para nga doon sa mga nakaka-experience ng ganitong situation. Isipin mo yon na kailangan pang umabot sa buhay na mawala nga para lang mas ma-realize ng ibang mga magulang na mali sila, na para sa akin, mali yung ganong message. So ayun, title ng short film, The Resemblance, and ang torta rating ko for this ay seven point five out of ten.